So, good morning everyone sa inyong lahat. So, ngayon ako ay narito upang magbahagi sa inyo ng salita ni Lord at maipakilala sa inyo na itong salita ni Lord na ating mapapakinggan ay ating mai-apply sa ating buhay sa araw-araw. So, ang aking title ay Sa Gitna ng Hirap, May Tawag Siya. Ito ay isang paanyaya ni Jesus na si Theology, Christology. Si Jesus ang pinagmulan ng kaligtasan at kapahingahan. Amen ba? So, ang aking text ay matatagpuan sa Matthew eleven twenty-eight na ang sabi dito ay lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Amen ba? So dito sa verse na to, noong panahon ni Jesus, ang mga tao, lalo na ang mga Hudyo, ay lubhang nahihirapan dahil sa paghahari ng mga Romano. Napipilitang magbayad ng mabibigat na buwis. Hindi lang sila sa pagod ng katawan, pagod din ang kanilang puso at kaluluwa. Pero sa gitna ng ganitong bigat ng buhay, si Jesus at tumayo at nagsalita. Ang sabi ni Jesus, lumapit kayo sa akin. Amen ba? So ang aking unang point ay lumapit ka, huwag kang mahiya. Sabihin nga natin lahat, lumapit ka at huwag kang mahiya. So sa first point, hindi sinabi ni Jesus na ayusin mo ang iyong sarili bago ka lumapit sa Kanya. Hindi rin niya sinabi kung mabait ka lang, tsaka ka lalapit sa Kanya. Minsan, nahihiya tayong lumapit sa Diyos dahil feeling natin hindi tayo karapat-dapat. Pero ang paanyaya ni Lord sa verse na to ay para sa ating lahat at wala siyang pinipiling edad. Bata, matanda, may pinagdadaanan man o wala. Ang Diyos parang guro. Parang guro na hindi nanghuhusga. Inaanyayahan ka niya kahit mahina ka. Sabihan mo yung katabi mo, nandyan si Lord kahit mahina ka. Sabihan mo rin yung katabi mo sa kaliwa na hindi ka mahina, malakas ka.
So, si Jesus handang tumulong sa atin. Amen ba? Pero kung hindi tayo lalapit, paano niya tayo matutulungan? Huwag mong hintayin mas lumala pa bago ka lumapit kay Lord. Amen? Kahit hindi ka marunong magdasal, hindi ka marunong magsalita sa harap, nandyan si Lord para tulungan tayong lahat. Amen? So, huwag mong pagurin yung sarili mo. Huwag mong sabihan sarili mo na mahina ka. Ang sabihin mo, malakas ka. Kasama natin si Lord sa lahat ng gagawin natin. Pangungunahan tayo ni Lord. Amen? So, ito rin may sinabi rin sa Hebrew four sixteen, lumapit tayo ng buong tapa, tapang sa trono ng biyaya. Si Lord ay sinasabi niya dito, nasa pang-araw-araw mo, subukan mong kausapin si Lord. Si, sa panalangin man o sa salita niya. Magbasa ka palagi ng salita niya na ma- magkakaroon ka rin ng connection doon. Na minsan doon tayo kinakausap ni Lord. Pag nagbasa tayo ng Bible, nandyan si Lord para kausapin tayo. Kung ano yung mabuklat natin, kakausapin tayo ni Lord. Sa pagdarasal din natin, nandyan din si Lord. Na sa pagdarasal natin, huwag tayong mahiyang tawagin si Lord. Amen? Sabihin mo sa Kanya yung totoo mong nararamdaman. Huwag kang maging pakitang tao. Huwag kang magpakitang tao na malakas ka, kaya mo na sarili mo. Tandaan mo na kay Lord galing ang ating kalakasan at sa Kanya lang natin matatagpuan ang ating kapahingahan. Amen? So, hindi mo kailangan maging perpekto para lumapit. Amen ba? Sabihin mo yung katabi mo, kahit hindi ka perpekto, lumapit tayo kay Lord. Amen. So, aking second point naman ay matatagpo, ay ang title ay Alam ni Jesus ang bigat mo. So, sa ating first point, ang sinabi ay lumapit ka, huwag kang mahiya. Para naman sa pangalawa, alam ni Jesus ang bigat mo. Si Jesus ay hindi lang nagsasalita bilang tagapagturo. Na-experience niya lahat ng nararanasan natin, lahat ng pagod natin sa katawan, lahat ng nararamdaman natin, sakit, pighati, kasiyahan o malungkot, si Jesus ay nararamdaman din ito. Hindi manhid si Lord. Amen? Nawalan siya ng mahal sa buhay. Nangyari din to kay Lord. Tinanggihan siya ng mga tao. Nangyari din to kay Lord. So sa lahat ng nararanasan natin, lahat ng pagod, lahat ng mapahiya at masaktan sa atin, naranasan to ni Lord. Hindi, hindi, per, hindi perpekto si Lord, pero lahat ng nararanasan natin, nangyayari din sa Kanya. So hindi manhid si Lord, may pakiramdam din si Lord. Amen?
Ano man ang pinagdadaanan mo, problema man sa pamilya, sa trabaho, sa pag-aaral, o kakulangan sa ating sarili, alam ito ni Jesus. Amen? At hindi lang niya alam, naiintindihan niya tayo kahit hindi tayo naiintindihan ng mga tao. Amen ba? Si Jesus din, dumaan din sa pagod, lungkot at pagtatanggi ng mga tao na nararanasan natin ngayon. Kaya siya ang tunay na nakakaintindi sa atin. Sino ang tunay nakakaintindi, nakakaintindi sa atin? Si Jesus. Si Jesus ang nakakaintindi sa atin. Na kahit hindi tayo naiintindihan ng mga tao sa paligid natin, si Lord nandyan para intindihin tayo at hindi tayo bigyan ng kahinaan. Amen ba? Pag hindi ka maintindihan ng pamilya mo, kamag-anak mo, kay Jesus ka muna tumakbo. Si Lord, iintindihin ka niya. Iintindihin ka niya, nasa saan ka man parte ng nararanasan mo ngayon, masaya ka man o malungkot, nandyan si Lord. Palagi niya tayong iintindihin. Kaya dumating din tayo sa point na intindihin natin si Lord na nasasaktan natin siya pag gumagawa tayo ng kasalanan. Amen ba? So sabi din sa Hebrew four verse fifteen, tinukso rin siya sa lahat ng paraan tulad natin. Amen? So sabi dito, huwag mong itago ang bigat mo. Sabihin mo ito kay Lord. Amen ba? Sabihin natin ito kay Lord. Alam mo na hindi ka huhusgahan ni Lord. Bibigyan ka pa niya ng kalakasan para harapin yung mga bagay na pinagdadaanan natin ngayon. Na yung mga bagay na yan inalaw ni Lord para mangyari sa atin. Na kung saan hindi niya tayo pababayaan. Tandaan mo na yung problema o pinagdadaanan natin ngayon, binigay sa atin yan ni Lord para maging matatag tayo. Binigay sa atin yan ni Lord dahil may tiwala siya na kaya natin to at alam natin na kasama natin siya. Amen ba? So si Jesus hindi lang nakaupo sa langit. Dumaan siya sa hirap ng buhay. Sabihin mo sa Kanya yung totoo mong nararamdaman. Huwag kang magtago ng nararamdaman mo kay Lord. Tandaan mo na hindi siya magugulat kung ano man yung sasabihin niya sa iyo. Dahil alam niya lahat ng nangyayari sa iyo. Inalaw ni Lord yan na mangyari sa iyo dahil alam niyang matapang ka at alam niyang magtitiwala ka sa Kanya. Amen ba? Ipagkitiwala mo din kay Lord ang lahat ng sakit at hindi mo kayang ipaliwanag ang nararamdaman mo ngayon. Kay Lord lang tayo lumapit. Si Lord, alam ni Lord ang bigat mo. Amen ba? So para sa ating third point, ang sinabi ay hindi mo kailangan kayanin mag-isa. So sa ating first point, ang sinabi ay Lumapit ka, huwag kang mahiya. Ang ating second point, ang sinasabi ay alam ni Jesus ang bigat mo. Para naman sa ating third point, hindi mo kailangan kayanin mag-isa. Madalas gusto mong buhatin lahat. Madalas gusto mong kimkimin lahat. Lahat ng salita ng mga taong masasakit, lahat yon kinikimkim mo. Lahat yon inaangkin mo na sa iyo yon. Pero tandaan mo, problema ng pamilya, sakit, stress, at kahit sa kasalanan, si Lord ay nandyan para magbigay sa atin ng kapahingahan at kalakasan. Amen ba? So, hindi natin, pero sinabi dito ni Jesus, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Kanino natin matatagpuan ang kapahingahan? Kay Lord lang mismo natin matatagpuan ang tunay na kapahingahan. Amen ba? So, sabihan mo yung katabi mo, kay Lord mo lang mararanasan ang pahinga. Ibig sabihin, kaya niyang dalhin ang bigat na hindi na natin kayang pasanin. Lahat ng pinapasan natin ngayon, lahat ng pinagdadaanan natin ngayon, nandyan si Lord para tulungan tayo. Amen? Hindi kahinaan ang umamin sa pagod na pagod ka na. Hindi kahinaan ang humingi ng tulong. Amen? So sabi dito sa First Pedro, First Pedro five verse seven, ilagay ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan. So ang sinasabi dito, hindi siya pumipilit. Pero pag sinuko mo kay Lord, siya ang gagaan sa nararamdaman natin. Ganyan tayo minsan kay Lord. Ayaw nating mapag, mapagpasaklolo kasi sanay, ta- sanay tayong kayanin natin lahat. Tama ba? Sanay tayong kayanin natin lahat, di ba? Yun yung nararanasan ngayon ng mga tao. Na kala nila kaya na nila lahat. Kaya, kala, kala nila, kaya na nila na hindi nila kailangan ng tulong ni Lord. Pero tandaan mo, nandyan si Lord. Kailangan natin siyang tawagin sa lahat. Masaya ka man o malungkot, si Lord kasama natin at hindi niya tayo iiwan. Amen? Isu- isuko mo kay Lord lahat ng bigat na nararamdaman mo. Sa pamilya man, kahit anong bigat pa yan, tandaan mo na walang mas mabigat kay Lord. Tandaan mo na kay Lord mo lang mararamdaman ang kaganahan at kapahingahan na hinahanap mo. Na sa lahat ng pinagdadaanan mo, si Lord nandyan. Si Lord, hindi niya tayo iiwan. Amen? Sabihan mo yung katabi mo, si Lord kasama natin sa lahat ng panahon.
So sinabi din dito na tanggapin mo na si Jesus. Si Jesus ang kasama mong magbubuhat. Hindi ka nag-iisa. Amen? Sabihan mo yung katabi ko, sabihin mo yung katabi mo nang hindi ka nag-iisa. Sabihin mo din kay Lord na kung sukong-suko ka na, sabihin mo kay Lord, Lord, di ko na po kaya, kayo na po. Nandyan si Lord para magsaklolo sa atin. Nandyan si Lord para bigyan tayo ng kaganahan sa lahat ng mabibigat na pinagdadaanan natin. Nandyan si Lord para pagaanin yung loob natin. Amen? Huwag din tayong mapanghinaan sa lahat ng bagay, sa lahat ng nararanasan natin sa buhay. Alam na alamin natin na palaging nandyan si Lord. Natandaan natin na hindi tayo nag-iisa. Huwag natin kayanin lahat. Nandyan si Lord para tulungan tayo. Amen? So, ang sabi dito sa ating pangkalahatan ay huwag tayong, huwag nating bitbitin mag-isa ang lahat ng bagay. Huwag mong kayanin mag-isa. Ang tunay na lakas ay sa pagbitaw. Kaya kung hindi ka marunong magbitaw, hindi mo masasabing mahina ka. Pero nandyan si Lord para tulungan kang bitawan ang lahat ng hindi mo kayang bitawan. Amen? Magtiwala ka sa Diyos araw-araw. Kung may problema ka, ipasa mo ito sa Kanya. Sa panalangin man o sa salita ni Lord, kakausapin ka ni Lord. Hindi niya tayo pababayaan na mapanghinaan man sa lahat ng bagay. Lahat ng pinagdadaanan natin, lahat ng nararanasan natin, si Lord ay nandyan para sa atin. Tutulungan niya tayo, bibigyan niya tayo ng tunay na kalakasan at tunay na kapahingahan na sa Kanya lang ang nagmumula. Amen ba? So at kung, kaila-, kung may kailangan ka kay Lord, nandyan si Lord. Kung nahihirapan ka, nandyan si Lord para palakasin ka. Ikaw ang maging paalala ng kapahingahan na galing kay Kristo. Mga kapatid man, bata man, nasa hustong edad man, o senior man, ay may paanyaya si Lord na hindi ka nag-iisa. Amen? So ito ay lumapit kayo sa akin at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Inaanyayahan tayo ni Lord na walang edad, kasarian o estado sa buhay ang hadlang para lumapit kay Lord. Kailangan lang ay ang pusong handang lumapit at magpahinga sa Kanya. Tandaan natin na kay Lord lang natin matatagpuan ang tunay na kapahingahan at kalakasan na hindi man tayo mapanghinaan sa lahat ng bagay, nandyan si Lord para magbigay ng kalakasan sa atin. Sa lahat ng pinagdadaanan natin, lumapit tayo kay Lord. Huwag kang mahiya, hindi mo kailangan maging perpekto, tandaan mo yan. Hindi mo kailangan maging mabait para lumapit kay Lord. Lagi nating tandaan na hindi natin kailangan kimkimin ang lahat ng bagay. Si Lord ay nandyan para tulungan tayo. Tandaan natin na kay Lord mo lang matatagpuan ang tunay na kapahingahan at tunay na kalakasan na sinasabi sa Matthew eleven verse twenty-eight. So ito lamang po ang aking sermon. Maraming salamat po.